So ayan mga kapispis. Malalaki na sila at malapit nang lumipad. So hayaan na lang natin sila dyan hanggang sa makalipad na sila. So ayan yung magulang nila mga kapispis. Ayan siya. White trailer. Ayan. So andito yung pugad at malapit na silang makalipad. So ayan mga kapispis. Tingnan pa natin yung isang pugad ng mayang pula dito. Malapit lang dito. Silipin natin kung napisa na ba o may inakay na ba. So andito yung pugad mga kapispis. So ito yung pugad nila mga kapispis. Silipin natin. So yun mga kapispis. Yan yung nangyari sa kanila. Nangamatay sila. Ayan, patay na. Ang baho. Bulok na yung mga inakay. Siguro mga nasa 4 days old na yan sila mga kapispis. So ayan, sayang. So ayan mga kapispis, meron pa tayong sisilipin na pugad dito. Dito lang. Tingnan natin. Ayun, lumipad yung inahin. Tingnan natin kung meron na siyang inakay. So ayan mga kapispis, meron na. Malalaki na sila. Ayan. Yan. So merong patay mga kapispis. So dalawang piraso lang yung buhay mga kapispis at patay na yung iba. So dito pa, meron pa dito. Kakapain ko lang kung may inakay na ba. Ayun, nalaglag yung pugad. So ito mga kapispis yung pugad, nalaglag. Wala nang laman. Dito yan. Sayang. So sisilipin pa natin yung isang pugad na merong walong itlog dati at merong dalawang inakay na nang huling tingin ko. So andito yung pugad mga kapispis. Sana buhay pa yung mga inakay. So ayan sila mga kapispis. Ang dami nila oh. Ang dami nila. So isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
So hindi ko alam kung 8 piraso, pero yung nabibilang ko ay nasa 7 piraso sila mga kapispis. So next day kukunin ko na to, baka mawala pa o mga matay pa dito. So ayan mga kapispis, ang dami nila. Ang nabibilang ko lang ay 7 piraso. Pero yung itlog kasi nito ay nasa 8 piraso mga kapispis. So malalaman natin yan pag binilang ko talaga sila isa-isa. So sisilipin pa natin yung pugad na sobrang baba dito mga kapispis. Tingnan natin kung nandito pa ba yung mga itlog. So ayan, isang itlog na lang yung natira. So wala na mga kapispis. So meron pa dito mga kapispis, kaso medyo mataas ang pugad na to. Hindi ko makakapa. So ayan. So dito pa, meron pa dito. So ayan mga kapispis. Halos araw-araw kasi umuulan dito. At ngayon lang ako nakabalik, hapon na, alas 5 na ng hapon. So, dito pa may isang pugad dito mga kapispis. Silipin natin kung napisa na ba yung itlog. Ayun. Nagulat ako, lumabas yung dalawang maya. So, dito yung pugad mga kapispis. Ayan, bali dati, 6 na pirasong itlog yung laman ng pugad na to. Ngayon, 4 na piraso na lang at mukhang bago yung itlog. Siguro dati yung itlog na luma dito, nawala. So, papasilip ko sa inyo mga kapispis. So, ayan yung itlog mga kapispis. Mukhang bagong itlog yan. Hindi kasi siya fertile yung itsura. So, baka yung lumang itlog dito, nawala na. Kasi halos isang linggo din ako hindi nakapunta at ngayon lang ako nakabalik. So, ayan mga kapispis, yung mga pugad dito eh. Nawawala yung mga laman. Yung ibang inakay napisa nga, nangamatay naman. So, yung pag-asa ko na lang, yung maraming inakay kanina. Yun yung pagtsatsagaan ko na makuha. So, yung ginagawang pugad dito, hindi na tinapos. Ang tagal ko kasi hindi nakabalik. Isang linggo yata. So, ang gagawin ko mga kapispis ay maghanap-hanap ako ng panibagong pugad dito. Baka meron pa akong makita. So, ito mga kapispis, may nakita akong pugad. Kakalabas lang ng maya. Silipin natin kung may itlog ba. So, ayan, meron ng itlog. Ayan mga kapispis. 6 na piraso yung itlog niya.
So ang pugad na to mga kapispis ay ngayong hapon ko lang nakita. Ngayon meron na siyang 6 na itlog. So, siguro naglilimlim na. May pupuntahan pa akong isang pugad ng maya dito. Hindi ko yun nabalikan. Siguro nasa 2 linggo na. Baka may inakay na rin. So, yan mukhang uulan mga kapispis. So yun, medyo mahirap daanan yung mangroves. Papunta na ako ngayon sa isang pugad ng mayang pula mga kapispis. Dito lang malapit. So, andito na yung pugad ng maya mga kapispis. Ayun. Punta natin. Hindi ko alam kung may inakay na ba to. Silipin na lang natin. Yan mga kapispis, yung pugad na yan eh wala nang laman. Nawala na yung itlog. Oh, maghanap-hanap pa ako ng ibang pugad dito. Baka sakali makahanap ng mga panibagong pugad. Umaambon ngayon. So, babalik na ako mga kapispis. Baka sa pagbalik ko eh, hanap pa ako ng ibang pugad. Madalang na lang ako nakakapag-vlog mga kapispis kasi yung content ko eh nakatutok sa paghanap ng pugad ng chestnut munia. Kasi yung goal ko ay makakuha ng panibagong inakay na aalagaan. Kaso, eh, araw-araw umuulan sa amin. So kanina, ngayong hapon, eh, hindi na lumakas yung ulan at tumila na. Kaya lang ngayon, umaambon na naman. Naisipan kong bisitahin yung mga pugad. Kaso yung ibang pugad na merong inakay, eh, nangamatay na. At saka yung mga laman ng pugad, eh, nawawala. So, babaka sakali na lang ako na hanap pa ako ng ibang panibagong pugad ng maya. So, ayan mga kapispis, at meron nga akong nakitang pugad ng maya dito sa likuran ko na mangrove. At silipin natin. Ito ay pugad ng maya. So, hindi ko lang alam kung may laman ba ito. Parang pinaglumaan na. So, kailangan ko itong akyatin mga kapispis. So, ito muna papakita ko sa inyo. So, yun yung pugad ng maya mga kapispis. Hindi ko alam kung may itlog yan. Ang gagawin ko ay akyatin ko muna. Tingnan natin kung may laman ba. So, yan mga kapispis. Walang laman. Kinapa ko. Walang laman. Kailangan ko pang maghanap kahit malapit nang umulan ulit mga kapispis.
So ayan mga kapispis, samahan nyo lang ako sa aking paghunting ng mga pugad ng maya. Kailangan makakuha talaga ako ng bagong inakay ng mayang pula mga kapispis. So ayan mga kapispis, umaambon na. Kung makikita niyo yung tubig, ayan. Bakas na bakas yung patak ng ambon. Maghanap ako ng ibang pugad dito, baka may madaanan ako. So ito nga, may nadaanan ako mga kapispis. Ito, pugad ng maya. So kalalabas lang ng inahin, so sisilipin natin kung may itlog ba o inakay. Pero sigurado ako na merong laman. So ito na mga kapispis. Ayan, may itlog siya. So ayan mga kapispis, nasa 6 na piraso yung itlog. Sana hindi mawala yan dyan. Sana. At yung pugad na to ay merong 6 na pirasong itlog. So kahit papaano ay meron tayong nakikita na panibagong pugad na merong mga itlog. So yan, tingin-tingin pa tayo dito. Baka may madaanan pa tayo na pugad ng maya. Kasi marami na namang namumuga dito. At breeding season naman nila mga kapispis hanggang October pa. So ito pa pala mga kapispis. Yan. So saan ba? Ayun. So tingnan natin mga kapispis kung may laman ba. Kasi medyo mataas to. Nangangati na ako, ang daming lamok dito. So andito yung pugad mga kapispis. Ayun. So lumabas yung maya. So silipin natin o kakapain ko kung itlog ba o inakay. So yun mga kapispis, merong itlog yung pugad. Pero hindi ko na nabilang kasi hindi ko naman nakikita. At hindi ko maabot sa pagkapa. Pero merong itlog. So tingnan natin yung pugad ng maya mga kapispis, kung meron bang laman. So ayan. Baka magulat na naman tayo pag lumabas yung inahin. So mukhang ibang itlog yung nakakapa ko mga kapispis, medyo malaki. Pugad siya ng maya pero yung itlog hindi sa maya, sa ibang ibon. So ginawang pugad ng ibang ibon yung pugad ng maya mga kapispis. So yan, hanap pa tayo ng ibang pugad.
So, malapad pa naman yung mangroves dito mga kapispis. Baka marami pa tayong makikitang pugad. Tingin-tingin tayo dito. At papauwi naman ako mga kapispis. So ito pa mga kapispis. Ang daming lamok. Pero ito merong pugad. Ayan mga kapispis. So andyan yung inahin nakadungaw. Silipin natin kung may itlog ba o may inakay. Pero andyan yung inahin. So papakita ko sa inyo. So andito siya mga kapispis. Ayun, lumipad na. So titingnan natin kung may laman ba na inakay o itlog. So hindi makita mga kapispis. So kakapain ko na lang. Ayun, may itlog. Pero hindi ko mabilang. Hindi ko kasi gaanong abot yung loob. Pero meron siyang itlog mga kapispis. So ayun mga kapispis, bali sa 6 na piraso yung nakita ko dun sa kamera. So hayaan na muna natin yan dyan at kasama na yan sa mga susubaybayan natin. So, ayun, may mga naidadagdag sa mga nahanap natin ngayong araw. So, habang papauwi ako, habang papauwi ako mga kapispis, eh nakakahanap pa tayo o nakakakita pa tayo ng mga panibagong pugad ng maya. Yan. So, malayo-layo pa yung uuwian ko. Baka may makita pa tayong ibang pugad dito. So, ito yung isang pugad ng maya mga kapispis. Parang nag-iba yung posisyon. Nahulog yata. Dati merong laman to nung huli. Ayan! Nagulat ako. Lumabas yung inahin na maya. Nagulat ako mga kapispis. Kasi nag-iba yung posisyon ng pugad, parang nalaglag. <laughs> So, ayun mga kapispis. Yung pugad niya eh, parang mahulog na, pero meron siyang 7 pirasong itlog. So, ayusin ko lang yung pugad niya mga kapispis para hindi matuluyan na mahulog. So, ayun mga kapispis, yung pugad niya eh, inangat ko ng kaunti. So, safe na yung pugad na yan. Inangat ko ng kaunti kasi baka mahulog. So, okay na. Yun, nakita niyo yung buhok ko eh, basa na. Oh. Maambon kasi. So, yung nandito yung isang pugad kanina, sa banda, yung may patay na inakay sa loob. So, papakita ko ulit sa inyo mga kapispis. Kasi nanghihinayang ako. Malalaki na sana sila. So, ito yung pugad na yan mga kapispis, yung may patay na inakay. Sayang. Ang baho. Peso. Patay na yung inakay.
So, wala na yan. Hayaan na natin yan. Hanap-hanap pa ako ng ibang pugad dito kasi yung area na to eh hindi ko pa nahalughog kung may mga pugad ng maya dito. So, ito lang mga kapispis. <laughs> May napansin lang ako na pugad ng tamsi. Kung nakikita nyo, ayun mga kapispis. So, andyan siya. Tingnan natin kung itlog pa ba. Ayan o. Yan, lumipad siya. So, halos mapuputol na yung pugad niya. Ayun, meron na pala siyang inakay. Isang piraso lang mga kapispis. So, ayan mga kapispis. <laughs> Hayaan na lang natin yan dyan. Kasi hindi naman nabubuhay yan pag kinuha natin. So, ngayon mga kapispis, pauwi na ako. So, yun lang yung lahat-lahat na nakita nating pugad ng maya. So, nakakapanghinayang lang yung ibang pugad eh nawala yung mga laman, mga itlog, pati yung mga inakay. Eh, nangamatay din mga kapispis. So, ganun talaga. Okay lang yan mga kapispis. Papalarin din tayo na makakuha tayo ng inakay ng mayang pula. Alright mga kapispis, maraming salamat sa panonood sa aking munting YouTube channel. So, huwag kalimutang mag-like and share mga kapispis. Maraming salamat. Alright.